Kung saan po may tapon ng basura, nandun po kami.
Ate, balik, babalik kami ate at kukunin namin yung
Oh, pero nakitira lang kayo dito. Hindi naman kayo pinapaalis.
Opo. Dati po, pinalis po kami. Ngayon po, eh, wala naman talaga po kami pang-upa. Kasi sa hirap ng
Mm.
uh, so,
buhay. Payapa po, Malvar, doon po kami nangangalakal. Mal- Opo, tatlong beses.
sa isang linggo tatlong tatlong kalakal.
Kung saan po may tapon ng basura, nandun po kami.
Sige, sige, si ate.
Okay.
Yung anak buhay nga nila yung ano yung pangangalakal daw. So sa isang kwan daw guys, sa isang sa isang linggo tatlong tatlong beses daw.
Beses po.
So sa isang biyahe nila three hundred pesos lang daw guys. Ito guys yung ano yung mga hanap buhay nila ate, yung kalakal. Ito yung mga karton, ayan. Ayan guys. Karton guys, ayan oh, ayan.
Po, sira na.
Ayan.
Hindi pa maayos.
Sira na daw eh. Ayan guys, ayan. Sila ate, balik babalik kami ate at kukunin namin yung kunting tulong namin ha.
Ang bigas yan. Salamat. Okay.
Iyon.
Salamat po.
Malayo-layo rin ang aming nilakad upang marating ang lugar na ito at mabigyan ng tulong ang pamilya na nangangalakal ng basura. Ngunit kahit anumang layo ang aming lakarin, ito'y hindi magiging hadlang upang makatulong sa kapwa natin.
Kaya tara ka.
Maraming
Kaya hindi na kami magtagal ha.
Okay, kaya marami pa kaming pupuntahan din.
Opo, maraming
Ingat po
<laughs> Ha?
maraming salamat.
kayo. Sige po.
Okay, salamat. Ay, salamat.
Salamat po.
Kami magtagal. Thank you, ate.
Ah, sige po. Salamat po.